Hindi ba matawagan yung Android phone mo? Or kahit sino man yung tumatawag ay hindi talaga makontak yung Android phone mo. Ganito rin yung problema ni Boss Trinidad. Nasagot ko na rin to sa comment section, pero baka ganito rin kasi yung problema ninyo. Para kahit paano magkaroon kayo ng idea kung ano yung pwede nyo gawin just in case na mangyari sa inyo. At kung gusto niyo nang malaman kung paano yan, panoorin niyo to, sana ay makatulong sa inyo. Ang una niyo lang dapat gawin mga boss ay pumunta lang sa call setting ng inyong mga cellphone. Ngayon, para hindi na kayo mahirapan, pindutin niyo na lang po itong dialer ng inyong cellphone. Tapos, dito sa dial, pindutin niyo lang yung option dito sa itaas, yung may tatlong tuldok. At pagkatapos, dito ay makikita niyo na po yung settings. Tapos mapupunta na po kayo dito sa call settings. Ngayon, dito sa call settings, pindutin niyo naman itong block and filter. Dito naman, piliin niyo lang itong block calls. At dito, i-check nyo lang po kung naka-activate ba itong block all calls or kaya kahit ano man sa mga option na ito, baka naka-activate yan, ang gawin nyo lang po ay turn off nyo lang po. Para just in case na meron na tumawag sa inyo, ay ma-receive nyo na po. At kung nakatulong naman sa inyo ang video na ito, ay isang thumbs up lang at thank you comment ay masaya na ako. Maraming salamat sa inyo mga boss.